Nagigising bigla, tapos sobrang kabado. Ito po kasi ang mga pangyayaring ganito. Napagdaanan ko po ito. May time nga po yun na kahit tanghali, matutulog ako, pero ang sama ng pakiramdam ko, bigla akong nagising. Yung parang pagising mo na parang aatakihin ka, parang akala mo high blood ka, parang magko-collapse ka. Samantala, galing ka nun sa ano sa tulog ah. Nakatulog ka nun. Pero bigla kang nagigising dahil nga kung ano-ano ang iniisip mo, mga ganon. Di kaya may nararamdaman ka, may sintomas na lumabas, ayun, ang sama-sama ng pakiramdam mo, parang ang dugo mo, nagtatayuan yung mga balahibo mo kasi nga po, dahil sa takot na rin. Yun po, naranasan ko po yun. Alam nyo kung bakit nagigising kayo ng ganon. Minsan nga po sa gabi, makatulog ka na nga ng hating gabi, magigising ka ng madaling araw, mga alas 3, hindi ka na makatulog nun kasi nagigising ka bigla, parang kabadong-kabado ka. Danas na danas ko po yun dati, pero nawala lang din po yun dahil nga sa mga pamamaraan na ginawa ko. Pag mga ganun nararamdaman, alam ko na.